Good morning! Tara samahan niyo kami manghalaan kasama si Hana at saka si ate. Pero bago tayo manghalaan, magluto muna tayo ng tuna sa gata. Nagutom na kasi ang inday sa kaka-F B, ayan, tumingin na sa ref kung ano yung mailuto. Nung tiningnan ko, isda ang mayroon, itong tuna at saka mayroon naman ako nakita ding gata. Kaya yon, naisipan ko na lang na maggata. Niluto ko muna yan sa suka at saka mga rekado bago ko nilagyan ng gata. Kaway-kaway sa mga mahilig sa tuna sa gata dyan kasi ako isa to sa mga paborito kong ulam. O ayan, luto na ang ating tuna sa gata. Kumuha na kayo ng isang plangganang kanin dyan at samahan nyo ako kumain din. <laughs> Haha, charot. Dahil isda ang ating niluto, alam na dis, mabaho ang ating kusina, umabot pa ang amoy hanggang sa kapitbahay. <laughs> Kaya kailangan natin magbukor para matanggal-tanggal naman yung amoy kahit konti. Kasi may mga kapitbahay tayo ditong alien, baka magreklamo naman sa baho kasi ayaw nila yung amoy ng isda. Nagpalit din dito si Edwin ng ilaw sa kabilang kwarto kina ate kasi gusto ni ate ng dim light para daw yun yung gagamitin niya magdamag na ilaw. Kasi mag-isa lang siya sa kwarto kaya kailangan may ilaw. Manghalaan kami guys. Ayan, may baon akong kape. five P M kasi yung uh, low tide. Kaya ano naman na, four forty-five na. Gora-gora. Ano mukha? Nagmamadali si Kois. Gawa nga ng ano na daw, pa high tide na. <laughs> Bye! Ngarag, nandito na kami kinahana. <laughs> Ngarag maghapon na sa bahay, walang ligo. Si Kois dun. Manghalaan lang kami kasi low tide. Matagal na kaming hindi naghalaan, di ba? Mga ilang buwan na. Na-miss niyo ba yung panghalaan namin? Ah, sabi ganun. Tapos after nito, pag dumating na si Hana, si Ate Mabel naman ang dadaanan namin. Na na may ila Ate Mabel. Murag hayag lagi dire ang video kanina, murag si Hana oh, sa likod.
Hi guys!
<laughs> Hi guys.
Nag-ready na mi for our journey today.
<laughs> Ano, balik back to halaan naman, wala nang ulam. Back to pang ulam.
Pang-ulam, pang-ulam.
Manghalaan kami. Ang pa-high tide na siya.
Hi mga guys!
Ayan na, halaan time. Kasama namin si ate ngayon. Ito oh. So, present si Hana.
Ano? Presenting.
Presenting na. <laughs> Basta halaan. Maraming tao ngayon kasi nga Friday. So, weekend. Kaya, tingnan mo. Uh, na, nagbaon ba ako kanong niingon, nitawag ko nimo ato, nagawa kog kape. Tapos sabi ko, ay, ako na lang ning baonon ang kape.
Uno, uno. Asa man ang imong kapihan te?
Tuwa dito, gibilin ra pod. Kay naa may tsaa si ate. Ingko nga, ko nga gibilin na lang pod nako. Naman to sa tumbler. Ay, ang saya-saya. Nandito kami manghalaan na pod. Baka na-miss niyo manghalaan guys, kaya nanghalaan na rin kami ulit. <laughs> Nag-blurred, mag-video tag otro kay nag-blurred akong video kanina. Ang daming tao. Ayun oh.
Pangal mo mag panghalaan thirty lang te.
Manghalaan time.
Gustuhan natong dagat eh.
Oo. Oo. Murag diri man to dapita. Han. Ang daghan. O naay nang halaan oh.
Diha dira ko daan dira.
Tuan ate oh. Na oh si nagkalo oo.
Kana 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 diha diha. Kana ko kanang ganay nagkalo.
Mo kabayan na nato.
Ano ano?
Halaan ta. Diri banda te murag daghan te. Diri man tuhan ang daghan. Kini diri, kana diri.
Diha kana kana.
Kana daghan mga hikay.
Kana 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 kana.
Tsaa tayo guys, karakti na naman. Siyempre, ito si ate bumili ng karakti. So bago ang lahat, bago mangaykay, magkarak muna kami. Karak-karak muna kami. O, di ba?
Ligo kaya itong atin, no?
Sarap sa pakiramdam na nandito kami kasi parang ang sarap ng hangin, no?
Pamulian na
Basta dagat ah. Taog og dagat gud. Bato. Pinagpo ng ginoo.
Kuning ilho ni manghalaan na guys.
Oo nga. <laughs>
Ubang daw be?
Ha? Di niyo makitaan kay naay kuan. Naay tubig ay naay ilaw. Di niyo kami makikilala.
Sa school.
Pang unsa te?
Bisag nani sa school.
Tsaa-tsaa muna. <laughs> Uh, nag-midnight snacks kami pansit canton kasi nagutom. Oh, di ba? Busog kami kanina. Ngayon, ano na, one A M na kaya gutom na. Oh.